Magandang gabi sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel. And sa video ito, pag-uusapan natin ngayon kung paano nga ba nanalo yung Gilas Pilipinas sa laban nila kanina kontra sa IRAQ. So nanalo nga yung Gilas Pilipinas, mga bay, no, sa score na 66-57. So kung pagbabasihan mo yung game and yung score, eto, sobrang low scoring game. And kung napanood mo yung buong laro ng Gilas kanina kontra sa IRAQ, parehas na ang pangit ng pinakita ng dalawang teams. Especially yung IRAQ, okay, sa sobrang dami ng turnovers nila, which is isa rin yun sa naging rason kung bakit tayo nanalo sa game na to. Sa sobrang dami ng turnovers nila, especially nung lumamang yung Gilas Pilipinas sa IRAQ ng 18 points, parang hindi na alam ng IRAQ kung ano yung gagawin nila. And kaya lumaki ng lumaki yung turnovers nila, ang dami, 16 turnovers sa game na to. Yung mga pasa nila parang hindi mo alam kung kanino ipapasa. And syempre dahil din sa steals natin, na meron tayong 9 steals sa game na to. So isa lang yan sa mga key factors kung bakit nanalo tayo sa game na to. Yung turnovers ng IRAQ and then yung mga steals natin. Isa yan sa mga key factors. And syempre, yung may halo na ring malas and swerte yung mga tira ng IRAQ. And then sa Gilas naman, actually parehas na minamalas sa shot selection yung both teams, ano. Yung Gilas, yung tipong tutok na yung tira sa ring, especially yung kina Edu, kina Junmar, kina mga layup ni CJ Perez and ni Oftana, hindi maipasok-pasok. Okay, so isa to sa mga naging factors kung bakit tayo nanalo kontra sa IRAQ kahit na sobrang pangit. Ito yung masasabi kong worst performance para sa akin ng Gilas Pilipinas sa last 3 games nila sa FIBA Asia Cup. Kasi, bakit ko nasabing worst performance? Kasi supposed to be ito dapat yung magiging best performance ng Gilas. Kasi dapat sa game na to, dapat maganda yung pinakita nila. Kasi IRAQ lang yung kalaban nila. Okay, and in preparation na rin to para sa next round ng FIBA Asia Cup. So dapat, supposed to be maganda dapat yung ipapakita ng Gilas dito. Pero kaibahan siya doon sa expectation natin, ano, or sa expectation ko na magiging performance ng Gilas. So parang ang nangyari nito is parang eto pa yata yung naging pinakamahirap na laban ng Gilas Pilipinas, mga bay, no? Out of the 3 games na nilaro nila sa FIBA Asia Cup, yung against sa Chinese Taipei, New Zealand, and itong sa Iraq, parang ito pa yung game na nahirapan sila dahil nga sobrang low scoring ng game and hindi nagpapapasok yung mga tira nila, ang pangit na mga shot selection sila, yung mga plays nila. Yun yung parang nagpahirap sa Gilas Pilipinas para makuha yung panalo kontra sa Iraq. Pero pag-usapan natin yung ilan sa mga key factors kung bakit tayo nanalo sa game na to. Hindi natin pag-usapan yung mga technical aspect, yung mga strategies, okay? Kasi parang naging non-bearing siya dito dahil sa sobrang sagwa ng mga plays and shot selections ng both teams. So, hindi natin yung pag-uusapan. So, pag-uusapan lang natin yung mga key factors kung bakit tayo nanalo sa game na to. So, una na dyan is dahil sa taong ito, etong si Dwight Ramos. Okay? So, si Dwight Ramos yung technically nagbuhat talaga sa atin sa game na to para manalo. So, umiscore si Dwight Ramos, mga bay, ng 21 points with 3 out of 7 sa 3-point territory. So, etong si Dwight Ramos lang, mga bay, ano, yung tanging consistent na local player sa buong Gilas lineup. Sa lahat ng 3 games natin, si Dwight Ramos lang talaga yung nag-contribute, yung consistent. And dito sa game na to, pinakita niyang siya talaga yung best local player and yung magiging parang maasahan natin second player aside, best player natin aside kay Justin Brownlee. Kasi sa game na to, hindi bumuhat, hindi masyadong nag-contribute si Justin Brownlee, mga bay. Wala, si Dwight Ramos lang yung naka-double digit sa game na to. Yung naging score lang ni Justin Brownlee dito is 8 points lang. Tapos, ang alat pa ni Justin Brownlee sa 3-point territory, mga bay. 1 out of 5 lang siya. Actually, 0 out of 5 pa siya dyan. Yung isang tres lang na pinasok niya, nanggaling pa dito sa dalawang momentum threes na pinasok ni Dwight Ramos sa third quarter. So, sa third quarter kasi nagkaroon ng tatlong sunod na 3-point shots yung Gilas, dalawa doon kay Dwight Ramos at isa doon kay Justin Brownlee. Kaya doon tayo sa third quarter umalagwa, dumikit and lumamang ng as much as 18 points. Pero yung 3 points na yon ni Justin Brownlee, parang ang nag-contribute doon para kumuha ng momentum para pumasok is yung dalawang 3-point shot na back-to-back talaga ni Dwight Ramos. So dito, very consistent. Isa to sa mga maaasahan natin sa local natin. And sa upcoming games natin, very important si Dwight Ramos na pumutok din. Sana hindi pa maubusan si Dwight Ramos kasi kailangan natin siya sa KSA na match-up. And lalong-lalo na sa Australia kung gusto natin na magkaroon ng chance na manalo and matalo yung Australia sa quarterfinals. So, Aside dyan, mga bay, ano, pangalawang factor na kaya tayo nanalo sa Iraq is binigyan ni Coach Tim Cone ng playing time sina Japeth Aguilar and CJ Perez. Okay? So, si CJ Perez, naglaro siya ng 8 minutes and then 4 minutes naman si Japeth Aguilar. And dun sa limited minutes din, nag-contribute din naman sila kahit papano. Umiscore si CJ Perez ng 3 points and si Japeth Aguilar ng 2 points. Okay, so katulad nga ng mga sinabi ko dun sa mga previous games natin na mga key factors para manalo ang Gilas sa mga matchups nila is dapat bigyan ng playing time ni Coach Tim Cone si CJ Perez and si Japeth Aguilar para talaga manalo tayo sa laban natin. Okay? And which is nagawa naman ngayon ni Coach Tim Cone. Ang hindi na lang niya talaga binigyan ng playing time dito is si Jamie Malonzo talaga, mga bay. Mukhang yan, nakikita dito, did not play. Mukhang wala na yata talaga silang planong paglaruin pa itong si Jamie Malonzo. Kahit na sa next round and sa quarterfinals kung makapasok tayo, mukhang hindi na natin maaasahan pa si Jamie Malonzo kahit na anong bang hiling ng mga fans na gusto nilang makitang maglaro, ipasok si Jamie Malonzo. Mukhang wala na yata talaga silang planong paglaruin pa si Jamie Malonzo. Pero sayang talaga kasi kailangan pa naman natin si Jamie Malonzo kasi nga na-injured si Calvin Oftana, mga bay, sa game na to. So baka ito kasi dapat yung chance na makapaglaro sana si Jamie Malonzo kasi Iraq lang yung kalaban natin. Pero hindi siya pinaglaro ni Tim Cone. Sa hindi natin malaman kadahilanan, okay, kung coach's decision ba or management decision ng Ginebra na hindi paglaruin itong si Jamie Malonzo. So baka magkaroon ng chance sa KSA na match na maglaro si Jamie Malonzo kasi injured si Calvin Oftana. Unless ipilit talaga nila na maglaro si Oftana, hindi na talaga paglaruin si Jamie Malonzo. So yun, baka nga next round makapaglaro na si Jamie Malonzo sana. Kasi kulang tayo ng tao, especially injured si Calvin Oftana. Ayan. So yun yung mga nakita kong factors talaga. And pangatlo is maganda din yung pinakita ni Carl Tamayo dito sa game na to. Okay? Hindi, sa limited minutes ni Carl Tamayo sa first half, 6 minutes lang siya, pero nagkaroon siya ng 6 points.
2 out of 3 from 3-point territory. Sa game na to, mga bay, ano, meron tayong 33 points attempt. Sobrang dami. Pero doon sa 33 points attempt na yon, 10 lang yung pumasok. And doon sa 10 yon, dalawa galing kay Carl Tamayo. Maganda din yung pinakita niya, limited minutes lang, 6 minutes. Mas mababa pa yung minuto niya kay CJ Perez, pero mas malaki yung inambag niya, yung dalawang tres na yon, and sa depensa pa. So, sila yung mga factors talaga kung bakit tayo nanalo sa Iraq. Samahan mo na rin yung mga turnovers and steals natin sa game na to. Kaya tayo talaga nanalo sa Iraq. So abangan natin, mga bay, no, sana mag-improve yung, hindi ganito yung maging performance ng Gilas Pilipinas kontra sa Saudi Arabia dahil mahihirapan tayo kasi may home court advantage and panigurado may ref advantage yan yung Saudi Arabia. So kung ganito ka pangit yung magiging performance natin na ipapakita natin sa Saudi Arabia game, nako, mukhang delikado tayo at baka hindi na tayo umabot ng quarterfinals para makaharap yung Australia. So abangan natin, mga bay, ano, yung laban ng Gilas kontra sa KSA. Maraming salamat sa panonood.